Yan po yung gutom na gutom ka na tapos kung ano-ano lang napag-isipan mong lutuin. Eto oh, napakasarap po ng kamote. Napaka-sweet po at mabasa po yung ilalim niya. Hindi siya labo kung sa Bisaya pa.
We are the brave, we are the bold.
Hello everyone! Dahil late nang nagising, kasi late na ding natulog kagabi, kaya ito na lang napag-isipang lutuin. Ayan, malapit nang maluto. Nabili ko doon sa kanto.
Luto.
Napaka-sweet po nito at saka orange po yung kulay.
thirty-five ang kilo.
Kaya naisipan kong ito. Medyo basa yung ilalim niya, hindi tulad ng kung sa Bisaya palabo. Nagluto na rin ako ng itlog pamares doon sa kubos. Ito kasi yung kinakain niya tuwing umaga. At syempre, hindi naman po mawawala itong Turkish coffee niya. After pala namin kumain ay aalis kami. Pupunta kami doon sa, ano, sa hardware.
Ang tapang pala ng kapeng to, kaya nilalagyan ko ng konting asukal.
Konti lang ilalagay na sugar kasi medyo matapang talaga siya.
يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأن يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم. إن يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولئك من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني فيقول رب لولا تعملون بصير.
At nakarating na nga kami dito sa City Hardware.
خلق السماوات.
Bawal, bawal, bawal magkasama.
X two C S two seven X C S.
Go there, madam.
I see a small table and, and a small.
Nagunsa mo dira?
I see them.
They are playing.
Nakaalis na nga kami doon sa City Hardware at papunta kami doon sa paayusan ng sasakyan kasi parang nagloloko ng sasakyan eh.
I scared. Mama, Mama, I see. <laughs> Mama, smoking a little.
They fix the car.
At yun na nga, nakaalis na nga kami doon. Pupunta naman kami sa palengke.
We will uh, try for the tires.
Ngayon, nandito na kami sa palengke, maghahanap kami ng karpa na isda.
Iyang ka?
Kaya lang walang karpa, kaya pumunta naman kami sa gulayan.
Celery.
At ito yung mga nabili naming gulay. Buti na lang ngayon yung gulay ay hindi na masyadong mahal. Kaysa dun sa, dun sa dating, yung last month ang mahal. Buti bumaba na siya. Ito may pang, pang ano ako, pang lauoy. Sarap yun sa may corn, diba? Yung gabi. Ampalaya, kasi yung ampalaya ko maliit pa, hindi siya pwedeng gulayin pa. Kaya bumibili na ako ng marami-raming gulay kasi mas maganda yung maraming gulay.
Ang ganda ng ano nila.
Kasi minsan natatamad na akong bumili dun sa ano, sa labas. Etong kamatis na parami kong bili kasi twenty pesos lang yung kilo niya at saka fifteen pesos. Kaya bali, dalawang supot na yung binili ko. fifteen at saka twenty pesos. Magkaiba yung price niya kasi magkaiba din yung laki ng kamatis. Good for one week na po ito. Minsan sobra pa sa one week. Depende sa pag, pagluluto, sa pag-consume ng mga gulay. Sekreto ko pala para hindi madaling masira yung mga gulay ay binabalot ko ng maraming newspaper. Dahil nga four o'clock na ng hapon, naisipan ko tong lutuin. Tong talong na to. Kaya pinakuluan ko na tong talong. Kasama na yung okra at saka yung corn kasi naisipan ko magluto ng yung shrimp. Ayan, at saka yung tahong. Pag gutom ka na talaga, ang dami yung maisip na kainin. Ayan. Pero pag may instant naman na pagkain, pag nabusog ka na, mawawala din yan sa isip mo yung mga gusto mong kainin. Kaya ito pinagsipagan ko talagang lutuin.
At luto na nga yan, kaya kakain na kami. Dalawa lang kami kakain ni Sarah kasi tulog yung si Saira at yung papa niya. Kaya kami ang kakain, magmumukbang kami nito kasi gutom na gutom na nga kami. Anong oras na? Hapon na. Yan, lagyan ko na yan ng chili. Yung, yung chili pala yung pang ano sa siomai, yun yung nilagay ko. Namiss ko tong okra tsaka itong talong. At syempre hindi pa rin yung mawawala yung kamote kasi marami akong nilutong kamote kaninang umaga. Kaya eto, kakainin namin ulit. Sayang naman, diba? Tsaka napakasarap nito. Napaka-sweet niya. Basta ito yung kamote na tikman ko, napaka-sweet. Yung parang, para siyang tesa, pero mabasa-basa yung laman. Halos maubos na nga namin lahat. Buti si Sarah kumain siya ng marami. Nagpadagdag siya ng maraming rice. Nagustuhan niya yung sabaw ng ano, ng may tahong. Ayan guys, napakasarap.